Hello mga kababayan, Kuya Bruce TV here. Panoorin muna natin tong video ni ate na ang title nito ay OBLIGASYON BA NG MGA ANAK NA TULUNGAN ANG MGA MAGULANG SA KANILANG PAGTANDA? Tara, panoorin natin to mga kababayan.
Among silingan ba, nadunggan nako, ginalibak ko kay ana sila nga lami naman daw akong life, nganong dili daw ko mosuporta sa akong family. Mao na silang ilang istorya nga maayo ra daw ko magpahayahay sa akong kaugalingon, unya dili daw ko makahatag sa akong pamilya. Ingana bitaw. So number one no nga akong ikastorya, number one is bisan pag unsa na nako kakwartahan or moabot ko, mo dato ko pag abot sa panahon, dili og dili ko gusto mohatag, di ko mohatag. No? Ang akong family is dili na ko na siya obligasyon. 'Di ba? Like rang dili man ako na sila obligasyon. It's not my fault kung wala sila ni dato. It's not my fault kung ako ang una ni kwartahan nga anak nila. Ingana ba? No, it's not my fault. Dili na po nako na kanang obligasyon nga suportaan sila kay naman sila kamot na sila tiil. Wala man sila napungkol. Pwede man sila maningkamot og ilaha, di ba? Ingana lang, kung muhatag ko, it's up to me. Di ba? Muhatag man ta, pero dili lang pud kanang sumusubra na bitaw kay naman sila tiil o kamot, pwede man sila maningkamot. Kompleto, dili sila disabled, di ba? Ingana kay first thing first, wala man nato sila suguan na pag-iyot mo dinha ay panganak ko ninyo, ingana nya pag-abot sa panahon. For anang mayon sila nga eskwela mo tarong kay para makamo na po'y makabawi sa amoa pohon. No, it's a big no. Di jud ko ganahan anang ingana. Maghulat sila na tagan nako kay wala man mo napungkol, di ba? Nga na ba nakaya man gay nako nga ako ra isa without kanang wala sila nitabang sa kuha sa una. Nga na bitaw naabot man gali ko gingani karon, wala sila nitabang sa kuha bisag piso. Not unless katong bata pa ko kay normal. Gianak man ko nila, obligado man gyud nila nga paeskwelahon ug buhion ko. Pero karon nga kanang sa akong sariling paningkamot unya mingana ang mga silingan nga nganong dili man nimo tagaan imong ginikanan, nganong dili man nimo suportahan imong ginikanan, dili man ako obligasyon. Naa man sila kamot og tiil, pwede man sila maningkamot kay kumpleto pa man sila. 'Di ba? 30, 40, 50, 60, pwede pa man ka maningkamot. Not unless kung dili nakakalakaw. Mag-relax na ka. No, ingana ra gid akong opinion, dili na ako obligasyon ng akong ginikanan, dili na ako obligasyon ng akong pamilya. Dili na nako na siya problema kung wala sila kwarta. Kay kung kaya pa nila maningkamot, go. Bisan pagdaghan ako kwarta or kwartahan ako, dili ko mutabang. Kay di man ako sila obligasyon. No, parehas man mi nay kamot og tiil, parehas mi maningkamot. Nakaya man gay nako, pila pa edad nako. Unsa na lang ka sila, di ba? Ngana ra. Ayaw na ninyo ka problema na inyong mga ginikanan, pasagdi na sila. Nge.
Okay. Ayon sa ating civil code, obligasyon talaga pero nakadepende ang amount sa social possession ng family. So kung hindi mo kayang magbigay ng bonggang buhay para sa pamilya, ibigay mo lang ang makakaya mo. Ngayon, obligasyon ba ng mga anak na magbigay ng pera sa kanilang mga magulang? Mga kababayan, alam kong marami ang hindi sasang-ayon, ngunit subukan nating buksan ang ating isipan para tayo'y malinawan. Tradisyon na sa ating mga Pilipino ang pagtulong sa pamilya na tumanaw ng utang na loob ang anak sa kanilang mga magulang dahil sila'y kanilang inaalagaan at pinag-aral. Sagutin natin ang mga sinasabi ni ma'am sa video na obligasyon ba ng anak na magbigay ng pera sa magulang. Sa totoo lang ay hindi. Tandaan natin na ang pagpapaaral at pag-aalaga ng mga magulang sa anak ay kanilang responsibilidad. Hindi dapat na asahan ng magulang na sila'y iahon sa hirap o ibalik ang mga sakripisyo na kanilang ginawa. Kung nakapagtapos ng pag-aaral ang kanilang mga anak at obligahin sila sa mga bagay na magulang ang dapat na gumagawa like pagpapaayos ng bahay, pagpapaaral sa kapatid, pagbili ng mga kagamitan sa bahay, pagtulong sa mga gastusin sa bahay at iba pa. Ngayon, ibig bang sabihin na ang mga hirap at sakripisyo ng mga magulang ay hindi bunga ng pagmamahal? Kundi, ginawa lang nila ito upang maging investment ang anak kalaunan? Malaking katanungan po ito, mga kababayan. Ito, makinig po muna tayo. Doon tayo sa mga anak. Marunong dapat tayong tumanaw ng utang na loob. Ang pagtulong sa mga magulang ay bunga dapat ng pagmamahal sa kanila at hindi dahil napilitan lamang, sapagkat tayo'y inuobliga. Hindi ka masamang anak kung hindi mo ibibigay ang buo mong sweldo o ang kalahati nito. Kailangan maging open tayo sa ating mga magulang at maipaliwanag sa kanila kung ano lang ang ating kaya. At tandaan natin ito palagi. Kung sakaling sila naman ay tatanda na, hindi na sila makapagtrabaho at may karamdaman, diyan na po papasok ang ating responsibilidad bilang anak sa mga magulang. Yung ginawa nilang mga pag-aalaga sa atin ay ganun din ang gagawin natin sa kanila. At sa mga magulang naman, hindi natin obligahin ang ating mga anak na magbigay ng pera o asahan na tayo tutulungan hanggang sa pagtanda natin.
Hindi sila investment kundi asset. Kailangan din nilang mag-ipon para paghandaan ang kanilang mga buuing pamilya sa hinaharap. Para hindi rin sila umaasa sa iyo sa kanilang mga pangangailangan. Kaya huwag kalimutan na habang kayo'y nagtatrabaho o naghahanap buhay, ay magbukod ng pera para sa inyong retirement fund na mag-asawa. Lahat ng magulang naging mga anak. At lahat ng anak magiging magulang. Ganon po ang buhay. Kaya kung alam nating mali ang kinakalakihan natin, putulin na ang ganitong sistema. Itama natin. Itama natin para ang susunod na henerasyon ng mga kabataan ay hindi mabuhay sa walang kamatayang obligasyon at pagtanaw ng utang na loob. Kung may natutunan ka sa video na ito ay huwag kalimutang i-like, i-share at syempre i-follow na rin ang ating page para updated ka sa mga bagong video na i-upload ko araw-araw. Muli, hanggang dito na lamang at mag-ingat po tayong lahat.